Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Marahil raga, alam mo na yung good news regarding doon sa extension ng activation ng Carta Dedicata a Te. Ari yung follow up na vlog para malaman natin kung magkano ga talaga ang dadating doon sa karta. I-specify din natin yung amount na matatanggap ng mga nakatanggap na dati at nakagamit na ng Carta Dedicata a Te. Up to €460 ga nga ang para naman doon sa mga hindi pa nariretiro yung karta at ngayon pala ang gagamit. Linawin din natin kung saan ga nga pwedeng gamitin at saka ano ga ang pwedeng bilhin ng laman ng Carta Dedicata a Te. Babanggitin ko din sa iyo raga yung schedule naman ng payment ng Assegno Unico para sa buwan ng December 2023. Ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo. Reminder raga ha, ang schedule ng payment para sa Assegno Unico sa huling buwan ng 2023 ay either na December 18, 19 o kaya naman ay 20, 2023. Kung ikaw ay dati nang nakakatanggap ng AUU tapos ay wala namang variazioni doon sa iyong domanda, doon sa iyong nucleo familiare, either diyan sa mga dates na yan, sa mga nabanggit na dates na yan, dapat na matatanggap yung payment mo para sa Assegno Unico sa buwan ng December 2023. Gaya ng example na are, ang kanyang schedule ng payment ng kanyang Assegno Unico ay sa December 18, 2023. Ikaw garaga, nakontrol mo na din yung schedule ng iyong payment doon sa sito ni INPS. Kung sakali naman na first time pala ang na makakatanggap ng payment para sa Assegno Unico o kaya naman ay mayroong changes, mayroong variazioni doon sa domanda o doon sa nucleo familiare, dopo pa ng dates na iyan ang schedule ng payment para sa Assegno Unico. Bago natin na ituloy na pag-usapan yung tungkol doon sa update regarding sa Carta Dedicata a Te, ibibigay ko sa iyo raga yung dalawang dahilan kung bakit ga mainam na kung ikaw ay magpapadala doon sa Pilipinas para doon sa iyong mga mahal sa buhay ay gumamit ka ng Taptap Send. Bukod kasi sa komodo na, mabilis yung transaction, tapos ay free transfer pa, meron pang bonus na €20 na matatanggap. Kapag ka ginamit yung promo code na RAGACHAD, ay mataas pa ang palitan. Kasi nga habang ginagawa ko ang vlog na are ay 61 Philippine peso. Yan ang exchange rate. 1 euro ay 61 Philippine peso. Yan ang palitan. Tapos Raga, i-remind din kita tungkol doon sa Chad Holidays Year-End Papremyo ngayong 2023. Dahil lang mamimigay tayo doon sa ating mga solid raga at saka doon sa mga solid Taptap Send users ng papremyo na worth €1,000. 10 ang pipiliin na mananalo ng €50 each. Tapos ay meron namang 5 na mananalo naman ng grocery package na worth euros. Pakipanood mo na lang ang raga ng vlog na are para malaman mo kung papaano ga makakasali. Esperya mo na ikaw ay makasama doon sa mga mananalo. Kaya raga, itap-tap send mo na yan. Ngayon naman, napag-usapan natin regarding sa carta dedicata a te. Kung ikaw ay nakatanggap ng karta na iyan, either na ikaw ay nakagamit na o kaya naman ay gumagamit pa rin, ibig sabihin ay na-activate mo yung iyong carta dedicata a te, mayroon pang additional na amount na 77.20 euros ang asahan mo na darating. Ang ikakarga diya sa iyong karta galing doon sa additional budget na 100 million euros. Samantalang yung 100,000 naman na pamilya na nakasama doon sa mabibigyan pero hindi naman naretiro yung card o kaya naman kung naretiro, hindi naman na-activate. Ngayon ay mayroong chance na yan ay ma-activate pa mula ngayong December 15, 2023. Para naman sa kanila, ang tinutukoy natin ay yung kasama doon sa 100,000 na pamilya na hindi naretiro o kaya naman ay hindi na-activate yung kanilang karta. Ang dadating ngayon na rika-rika, ang magiging laman ng kanilang karta ngayon ay aabot ng almost 460 euros. Diga yung original dapat na magiging karga niyan ay 382.50 euros. Tapos, yung additional ngayon na amount dahil doon sa additional na budget ay 77.20 euros. Kaya ang magiging total ay 459.70 euros. Yung mga pamilya na hindi naretiro yung kanilang karta dati, ngayon ay i-issuehan ulit sila ni Posta ng kanilang karta. Ang 77.20 euros na amount, yan ay pwede na ipambili ng espeza, pwede rin ipambili ng karburante, o kaya naman ay abonamento ng mezzi pubblici. Samantalang kung halimbawa na mayroon pang natira na pera galing doon sa 382.50 euros, yan ay para laang pang-espeza. Yun lang ang pwedeng paggamitan yan. Tandaan mo raga ha, kasi ngayong 2024 ay meron ulit na carta dedicata a te. Kasi yan ay kasama doon sa Legge di Bilancio ng 2024 at ang allotted na budget ay 600 million euros. Kaya inaasahan na ang amount ulit na matatanggap para sa carta dedicata a te ngayong 2024 ay aabot din ng around 460 euros. Pero hihintayin pa natin na maglabas sila ng dekreto para malaman pa natin yung specifics tungkol diyan sa bonus na iyan. Ibig sabihin din, hindi dahil na ikaw ay nakatanggap, ikaw ay nabigyan, nakagamit ka ng carta dedicata a te ngayong 2023 ay automatic na rin na sa 2024 ay ikaw ulit. Ikaw ay makakasama ulit doon sa bibigyan ng carta dedicata a te. Kasi posible na iba naman ang makasama, iba naman ang maging beneficiaries ng carta dedicata a te ngayong 2024. Dating gawin raga, babalitaan ulit kita once na mayroon ulit na update. Kaya nga importante, baka sakali na hanggang ngayon ay hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, Sana ay mag-subscribe ka na, hit mo na rin yung bell, play mo yung all para sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. Maging din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan para lagi kang magiging updated. Sana wag mong kalimutan na mag-thumbs up at malaking tulong mo sa akin, Raga, kapag ka na-share mo rin sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!